Sa isang malawak na hukuman sa kabilang buhay, nagtipon ang libu-libong kaluluwa, nag-aabang ng kanilang hatol. Sa gitna ng hukuman ay isang napakaliwanag na liwanag, at mula ron, isang malakas ngunit maamong tinig ang nagsalita. "Ngayong araw, hahatulan kayo ayon sa inyong mga ginawa sa lupa. Ang mabubuti ay pupunta sa langit, at ang masasama ay mahuhulog sa impyerno." Sa unang hanay, lumapit ang isang matandang babae. Habang tinatala ng isang anghel ang kanyang ginawa sa lupa, lumabas ang kanyang kabutihan. Tinulungan niya ang mahihirap, inaruga ang kanyang pamilya, at ipinakita ang malasakit sa iba. Isang gintong pintuan ang bumukas, at mula roon, isang maliwanag at mapayapang liwanag ang lumabas. Pinapasok siya roon, at ang kanyang mukha ay napuno ng saya. Ngunit sumunod ang isang sakim na negosyante. Nakayuko siya habang binabasa ang kanyang listahan ng kasalanan. Nandaya sa negosyo, inapi ang mahihirap, at naging makasarili sa kanyang buhay. Isang malalim na hukay ang bumukas sa ilalim niya, at mula ron, isang itim na apoy ang lumabas. Sinubukan niyang humingi ng tawad, ngunit huli na ang lahat. Isang malakas na sigaw ang pumailanlang, habang siya ay hinigop pababa ng kadiliman. Sunod-sunod ang paghatol. Ang mga tumulong sa kapwa, nagmahal ng tapat, at nabuhay ng may kabutihan ay tinanggap sa langit. Samantalang ang mga nagnakaw, nanakit, at namuhay sa kasamaan ay unti-unting nilamon ng impyerno. Sa dulo ng pila, isang lalaking hindi lubos na masama ngunit hindi rin lubos na mabuti ang lumapit. Kinabahan siya. "Wala akong matinding kasalanan, pero hindi rin ako tumulong sa iba," sabi niya. Saglit na katahimikan ang namayani bago bumukas ang isang bagong pintuan, hindi langit, hindi rin impyerno, kundi isang lugar ng paglilinis ng kaluluwa. "Bibigyan ka ng pagkakataong matuto," wika ng tinig. "Ngunit tandaan mo, ang kabutihan ay hindi lamang sa hindi paggawa ng masama, kundi sa aktibong paggawa ng mabuti." At sa huli, natutunan ng lahat ang mahalagang aral. Ang buhay sa lupa ay pagsubok at bawat kilos natin ay may katumbas na kapalaran sa kabilang buhay.